Good morning, Philippines! Mga kabombo, sa inyo ang panibagong edisyon ng Buhay sa Ibayong Dagat para sa linggong ito, kung saan ating itatampok ang samot-saring kwento at karanasan ng mga Pilipino na nasa ibayong dagat.
Mga kwento na tiyak ating kakahangaan at mapupulutan ng inspirasyon.
Mga kabombo, ating tunghayan ang naging panayam ng ating tampok na Bombo International News Correspondent.
Sa bawat perang ipinapadala mula sa ibang bansa, may kasamang pawis, luha at mga gabing puno ng pangungulila. Hindi biro ang maging breadwinner, lalo na kung ikaw ay isang overseas Filipino worker. Sa kabila ng distansya at pagod, patuloy ang kanilang sakripisyo upang mabigyan ng magandang buhay ang pamilyang naiwan sa Pilipinas. Sa mata ng marami, bayani silang maituturing, taong handang isantabi ang sariling pangarap para sa kapakanan ng iba. Ngunit sa likod ng bawat ngiti sa video call at perang kanilang ipinapadala, may mga kwento ng pagtitiis at matibay na paninindigan na kailanman ay hindi mababayaran ng salapi. Yan ang naging takbo ng buhay ni Ma'am Mary Ann Esquila, ang ating tampok na Bombo International News Correspondent sa bansang Hong Kong.
Tubong Negros Occidental si Ma'am Mary Ann, subalit noon pa lamang ay bitbit na niya ang pangarap na maiahon sa hirap ang pamilya. Isa siya sa siyam na magkakapatid at sa murang edad pa lamang, batid na niya ang bigat ng responsibilidad na nakaatang sa kanya. Matapos ang pag-aaral sa Batangas State University sa kursong Industrial Comtech Engineering, pumasok siya sa corporate world bilang telemarketing specialist. 4 na taon siyang nagtrabaho dito hanggang sa nagtungo sa larangan ng real estate.
Ngunit sa kabila ng mga karanasan sa Pilipinas, napagdesisyonan ni Ma'am Mary Ann na tumahak sa mas malawak na mundo, ang pagiging overseas Filipino worker. Una niyang destinasyon ang Hong Kong. Sa unang pagkakataon ay nilisan niya ang bansa hindi lang para sa sarili, kundi para sa kinabukasan ng kanyang pamilya, kung saan siya ay domestic helper, isang trabaho na puno ng hamon, sakripisyo at matinding adjustment. Ngunit hindi lahat ng laban ay nasa ibang bansa. Minsan mas masakit ang mga tinig mula sa sariling tahanan. Sa tuwing hindi siya makakapagpadala ng higit sa inaasahan, may mga sandaling tinatawag siyang madamot. Ang perang pinaghirapan ay tila naging sukatan ng pagmamahal. Subalit naniniwala siya na ang pagpapadala niya ay hindi para sa wants ng kanyang pamilya, bagkus ay para lamang ito sa kanilang pangangailangan.
Bagamat ganito ang kanyang pinagdadaanan, mabuti na lamang at siya'y napunta sa mababait na amo. Kahit hindi marunong mag-Ingles ang kanyang employer, nagtulungan sila sa pamamagitan ng translation app upang magkaunawaan, gayon din sa tulong ng sekretarya ng kanyang amo upang i-translate ang kanilang pag-uusap. Sa simpleng pagkakaunawaan, nabuo ang respeto at tiwala sa pagitan nila.
Sa ngayon, si Ma'am Mary Ann na lang ang natitirang breadwinner matapos mag-for good ang kanyang ate na ngayon ay may karamdaman. Habang patuloy siyang lumalaban para sa pamilya, pinaplano na rin niya ang kanyang kinabukasan. May negosyo na siya dito sa Pilipinas at balak ng mag-for good pagkatapos ng kanyang unang kontrata na magtatapos ngayong buwan. Handa na siyang bumuo ng sariling pamilya, ikasal at mag-focus sa kanyang negosyo.
Payo nito sa mga nais mag-abroad na ang pag-a-abroad ay hindi biro. Bago mangibang bansa, bigyan muna ang sarili ng katanungan. Handa ka na bang makipagsapalaran sa ibang bansa? Dahil hindi sapat ang lakas ng katawan sa pakikipagsapalaran, kailangan mo rin ng tibay ng loob na siyang magiging sandata mo sa ibayong dagat.
Ating pakinggan ang kabuuang panayam sa ating tampok na Bombo International News Correspondent sa bansang Hong Kong na si Ma'am Mary Ann Esquila.
Ako nga pala si Miss Mary Ann Esquila and nandito ako ngayon sa Hong Kong, dito sa dalawa kasi yung bahay ng amo ko, and ngayon po currently sa bahay niya is dito ako sa Kowloon Tong, Hong Kong. And sa Pinas naman, yung ano ko, yung address ko is Payao, Zone 6, Binalbagan, Negros Occidental. Actually, nag-aral po ako sa Batangas State University. Ayan, shout out sa mga taga Batangas State University.
Mm. Po.
And I'm taking Industrial Comtech Engineering.
Hmm.
Yes, yan po yung course ko. And 4 years course. And ayun, sa awa ng Diyos, nakagraduate naman. After kong graduate ng college, nagtrabaho ako sa isang company ng mga aluminum.
Hmm.
Dyan po sa GSSI, sa Glasscade Company. Isa po akong specialist at telemarketing specialist.
Hmm.
And after noon, siguro mga 4 years, after 4 years, nag-resign ako and nag-apply ako as a real estate
Mm. Hmm.
agent.
Oo.
So, bali sa Ortigas Land, ang una kong in-applyan is Ortigas Land.
Mhm.
Ayan, kung kilala niyo po yung ano na yan, yung company na yan ng mga real estate.
Yes po. Mm.
Diyan po yan sa Ortigas Land. Ay, sa Ortigas, actually, sa Ortigas.
Mhm.
And after nun, siguro mga 1 year, and nakabenta ako ng almost 5 units. And lumipat ako ng Congressional Town Center dito sa dyan sa Quezon City, sa Congressional.
Mm.
Ayan, and nag 2 years ako dyan. Actually, 1 year and a half lang. Kasi nung after nung ano na yon, dito na ako, na kumbaga nag-decide na ako na mag-abroad kasi medyo hindi, kumbaga sa ano kasi, sa real estate kasi may, yes, may commission, pero hindi kasi parang hindi talaga stable.
Mm. Mm. Yes po.
Kapag halimbawa nakapagbenta ka lang, saka ka lang, 'di ba? Saka ka lang makapag ako kasi yung commission na yun, hindi mo pa makukuha-kuha basta, 'di ba?
Yes po. Hmm, yes po, opo.
No, pinaghirapan mo rin. So, ayun, nag-decide ako na mag-abroad.
So, sa awa ng Diyos, for the first time, first timer kong mag-abroad, tinry ko, parang stepping stone ko yung Hong Kong.
Ay. Hmm. Yes po.
Parang ginawa ko siyang stepping stone. Actually, DH. So, hindi ko ano yon, proud ako na OFW DH ako, domestic helper dito sa Hong Kong.
Mm. Yes po.
Kasi, hindi basta-basta yung karanasan ng mga OFW dito.
Mm.
Alam niyo po yun, maraming mga kababayan natin talaga na sa awa ng Diyos talaga na napunta ako sa mabuting employer.
Mm.
And actually po, first contract ko pa lang po dito and mag-e-end na po ako ng contract this coming May, May 16.
Hmm. Hmm. Mm.
May 16 ang end ng contract ko.
Ay.
So, uuwi na ako ng Pinas. Oo, magfo-for good na ako. Marami nagsasabi sa akin. Marami nagsasabi sa akin ng mga kababayan ko na mga ano no, oh my God, grabe ka. O di ba? First contract mo pa lang magfo-for good ka na.
Mm.
Ano yung sekreto mo? Yun yung sinasabi nila sa akin.
<chuckles>
Actually, 1 year dito sa Kowloon Tong and sa Sha Tin.
Mm.
Kasi yung sa Sha Tin naman, doon yung isang bahay ng amo ko.
Hmm.
So, 1 year din ako doon.
Ah, yes po.
One year, 1 year. Kasi 2 years lang yung contract, di ba?
Mm.
Actually, dito, nung una kong pagsalang dito sa bahay ng amo ko, hindi din biro, no?
Mm.
Hindi din biro yung napagdaanan ko.
Ah, yes.
Siyempre, nandoon yung adjustment, nandoon yung pakikisama, di ba?
Hmm.
So, bali, ang mga iba kasi yung culture nila.
Yes po.
So, iba yung culture natin, iba yung culture nila. So, tayo yung mag-a-adapt dapat ng culture nila na ay, eto, pakikisamahan mo talaga sila ng sobra.
Mm, yes.
Oo, kasi kung hindi mo sila pakikisamahan, kung halimbawa yung puso mo lang, na pusong Pinoy mo lang yung ano, yung nararamdaman.
Mm.
Kasi yung mga pusong Pinoy, malalambot eh. Yung mga, di ba?
Yes.
So, kung yun na, yung sinasabi nila, kapag hindi ka strong, hindi strong ang personality mo, huwag kang pumunta ng abroad.
Opo.
Please lang.
Hmm.
Ako, <laughs> as, eto, grabe talaga yung napagdaanan ko dito.
Ba. Mm.
Kasi yung amo ko ay hindi talaga siya nakakaintindi at nakakapagsalita ng English.
Hmm.
'Di ba? Kasi ako din, first timer, as a first timer, hindi ko rin alam paano magsalita ng Mandarin. Hindi ko rin nakakaintindi ako ng iba like PR, Sansi, ganun, mga ganyan numbers lang.
Hmm.
So, Ang ginagawa ko, alam mo yung apps na ano, yung translation, yung mga translation, yung mga gano'n.
Yes po.
Yun, doon kami nag-ano, doon lang kami nagko-communicate nung una.
Hmm.
And siguro na sobrang naiinis niya siya sa akin, sobrang naiinis niya siya sa akin. Ang ginawa niya, kasi may ano siya, may secretary. So ang secretary niya, marunong mag-English, nakakaintindi ng English, gano'n.
Mm. Oh. Mm.
So, ang ginagawa niya kapag pumupunta siya dito sa bahay, kasi hindi sila dito eh, nakatira. Actually, doon sila sa China talaga, naka-base.
Ah, yes po, ma'am. Hmm.
So, dito yung bahay nila is parang vacation vacation house lang nila. So, pag pumupunta sila dito, kasama niya na yung ano, yung secretary niya.
Yes po. <chuckles>
<chuckles> "Oh, secretary, good morning." <chuckles> Doon kami nakakapag ano, kumbaga
<chuckles> Yes. Opo.
naintindihan niya na kung ano yung gusto kong sabihin, and then siya, naintindihan niya naman, naintindihan ko din naman kung ano na ang gusto niyang sabihin sa akin. Pero nung una, sir, sobra, grabe talaga yung tulo yung luha ko kasi hindi ko alam, kasi 'pag nagsasalita pala sila, normal lang pala sa kanila na parang,
Yes po. Mm. Hmm, mm.
parang gano'n, yung parang akala mo galit, pero hindi pala.
<unintelligible>
Oo, doon minsan na misinterpret ng mga kababayan natin.
Mm.
Actually, mabait sila.
Mm.
Hindi nila ako, siguro masasabi kong blessed ako.
Hmm. Mm.
Kasi yung iba kasi, hindi sila tinuturing na parang tao. Kasi kapag na kumakain sila, gano'n din yung pagkain ko.
Oh. Hmm, yes po.
Sinasama nila ako sa halimbawa pupunta sila ng restaurant, kasama ako nandoon sa long table na 'yan, nandoon din ako.
Mm.
Hindi kasi yung ibang, almost talaga na mga kababayan dito, bihira lang yung gano'n.
Hmm.
Actually, bilang isang small content creator dito, ah, nag parang every Sunday lang ang day off ko kasi, 'no.
Mm. Hmm, hmm.
May iba kasi po na may mga kababayan natin na yung day off nila is weekdays.
Mm.
Mostly na mga helper dito is Sunday, weekend ang kanilang holiday. Kasama na ako doon. So, meron akong mga nakakasama dito or nakakasalubong na nakikilala nila ako na, "Ay, eto si Miss Mary Ann, ganito, ganyan."
Yes.
So, kinakausap ko sila, "Kamusta ka naman?" 'Di ba? Okey naman ba yung amo mo?"
Hmm.
May nagkukuwento sa akin umiiyak.
Oh, yes po.
Oo, hindi daw siya pinapakain sa tamang oras.
Hmm.
Ako naman parang Talaga ba? Yes po ate, hindi ako pinapakain. Tapos pagka nagde-day off po ako, pinapabalik agad ako ng maaga.
Hmm.
Kapag darating na yung panahon ng sahuran, siyempre, 'di ba?
Mm.
<chuckles> Okey, oh, nay, ganito ganyan, padala na kayo ganito ganyan.
Mm.
Then 'pag hindi pinadalhan ay magagalit na, hindi ka na mabuting anak, hindi ka na mabuting kapatid, hindi ka na mabuting tita, hindi ka na ganun, ganyan, ganyan, ganyan.
Mm. Mm.
So, sa akin naman, sa aking mga pamilya, ranas ko po 'yan.
Hmm.
Lahat po sila ay naging kaaway ko. Actually, wala po akong ano, kaaway po nila ang turing sa akin kasi naging madamot ako.
Mm. Mm.
Kumbaga, hindi naman sa madamot. Kumbaga, marami kasing mga OFW na lahat ng sahod nila, yun yung lagi kong sinasabi sa mga OFW dito. Karamihan kasi lahat ng salary nila pinapadala nila sa Pinas, pinapadala nila sa pamilya nila.
Mm.
Then after all, wala na. Kumbaga, wala na.
Mm.
Wala ka na pakinabang pag umuwi ka na, pag wala kang pera. Wala kang pakinabang, 'di ba?
Hmm.
So ang ginawa ko sa part ko, hindi ako naging madamot.
Mm.
Naging smart lang ako sa paggamit ko ng pera ko, sa pinaghirapan ko.
Yes.
So, sabi nila madamot daw ako. No, nagpapadala din naman ako, pero sa tama lang, sa exact lang na pera na kailangan nila.
Hmm. Yes po.
Yun yung ginawa ko. Then, sa unti-unti naman natatanggap nila na okay, ganito, ganyan, ito pambayad sa kuryente, pambayad sa grocery, bigas, pambayad sa ganito, ganyan, ganyan. And yun lang. Kumbaga, wala na sila.
Mm.
Sabi ko kasi sa kanila, hindi ko obligasyon, sabi ko, hindi ko obligasyon ang mga wants nyo.
Mm.
Hindi ko obligasyon ang mga wants nyo. Ang obligasyon ko lang ay yung needs ng pamilyang ito. Sabi ko, yun yung ano, yun yung gusto kong ituro. It's up to you eh. Kumbaga ikaw yung humahawak ng success mo. Ikaw yung humahawak ng future mo.
Mm.
Yun yung hindi pamilya mo, hindi kapatid mo, hindi yung kamag-anak mo, hindi yung kapitbahay mo.
Yes.
Ikaw mismo, paano mo yan i-handle?
Yes.
Dati po kasi yung ate ko ay kapalitan ko lang dito.
Ay, okey.
And Actually nag-for good din siya kasi meron siyang sakit, 'di ba po? Dahil nandito po siya, ito yung mga sakit ng mga OFW.
Mm.
So, ako yung pumalit. Then, sa awa ng Diyos, nakayanan ko. Hindi din kasi biro yung mga pinagdaanan din dito ng ate ko, yung pinagdaanan ko din.
Mm.
So,
Mm.
hindi ko siya masisisi bakit ganun yung nangyari sa kanya. Kasi breadwinner po kaming dalawa.
Opo, opo.
Kami lang po yung tumutulong sa mga pamilya namin.
Mm. Mm.
Eh, ngayon po ako na lang. Ako na lang po mag-isa. Wala na pong ate ko na ano kasi may sakit na siya and ako na lang po yung nagsusurvive sa pamilya ko.
Mm.
Minsan kaya po eh, ano, hindi mo na, nagpupunas ka ng ano, ng wall, tapos umiiyak ka.
Yes po.
Ay sabi, hala, bakit ako umiiyak?
Mm.
Di ba ganun?
Mm.
Tapos minsan masasabi mo na lang, hindi, Mary Ann, iiyak mo na lang yan. Kahit kung ano man yan, okay, iiyak mo yan.
Mm. Mm.
Ginaganon ko yung sarili ko. Minsan mga parang, lahat ng mga OFW ganon.
Mm.
Kung hindi mo siya kasi ilalabas, kung akala mo strong ka, hindi gano'n.
Mm.
Kung strong ka, iiyak mo yan. Iyak lang.
Yes po.
Oo, ganun lang yung gawain ng mga OFW dito.
Mm.
Ang hindi ko siguro makalimutan, ano, inutusan ako ng amo ko na dalhin yung
Mm.
teacup and parang sa akin kasi dito parang ano lang eh, parang napagalitan kasi ako that time.
Yes po. Mm.
So, ang inano ko, hindi ko alam kung ano ba talaga yung inutos niya sa akin. Kasi parang natataranta ako eh, nataranta ako.
Mm.
So, parang, so ayaw kong magsabi sa kanya, "Ma'am, can you please," parang gano'n. Dati, nung una ko nun, yung gano'n yung ano ko.
Mm.
Nung una, parang ayaw kong siyang tanungin ulit kung ano yung inutos niya sa akin. Parang nagmamagaling ako.
Yes po.
Yun yung ano.
Mm.
Parang nagmamagaling ako na, okay, mali pala. Dapat pagka, ano, doon ako sinigawan ng amo ko na, parang nabasag ko yung teacup niya na sobrang mahal, na Hermes.
Yes po. Mm.
So, yun yung, ang amo ko kasi talagang mayaman talaga.
Hmm.
So, hindi basta-basta yung kanilang ano.
Oo.
Pero hindi naman niya ako na parang yung ano na, mabuti hindi niya ako tinerminate. Oo, hindi niya ako tinerminate talaga.
Mm. <chuckles> Yes po.
<chuckles> Paboritong ano niya yon, teacup niya yon.
Yes.
So, Ayun, yun yung ano, yung hindi ko makakalimutan at siguro yung natapon ko yung ano, natapon ko yung octopus card ko, <chuckles> yung HSBC ko na card, and then yung ano dito, yung card ng villa, ng house na 'to.
Mm. Hmm. Ah.
So, yun ang ano ko na grabe sobrang kaba ko kasi sabi ng village dito na ipapulis ko kung sino yung kumuha noon.
Mm.
So, nataranta ako, hindi ko na inano, hindi ko na pinapulis kasi natatakot ako sa amo ko.
Mm.
Yun yung nangyari sa akin.
Hmm.
Yun ang hindi ko makakalimutan talaga. Actually, may business kasi ako sa Pinas and yung fiancé ko kasi, ikakasal na din ako, magfo-for good ako for wedding, for, ikakasal na ako next year, ay nitong year.
Ah, yes po. Congrats po. Yes po.
And siguro magfo-focus ako sa business.
Mm.
And yun yung ano sinasabi ko sa'yo, sir, kanina na bakit madamot ako.
Yes po.
Kasi meron akong pinagkakaabalahan ng mga business na kailangan kong i-focus para din naman sa future ko.
Mm.
Yun yung ano, yun yung natutunan ko sa amo ko kasi sinabi din ng amo ko na wag mong ibigay lahat sa pamilya mo yung salary mo kasi in a future, 'di ba, hindi mo alam kung okey pa ba sila sa'yo, 'di ba, okey pa ba yung pakikitungo nila sa'yo kung paano 'pag wala ka ng pera.
Yes po. Mm. Mm.
Ayun po, konting ipon para sa wedding kasi hindi naman po puwedeng yung ano mo lang, yung lalaki lang din yung ano, 'di ba?
Mm.
Parang gusto ko rin mag-ambag din sa buhay niya.
Yes po.
Ay, charis lang.
<laughs>
<laughs> Ay, gano'n.
Yes po.
So, eto lagi kong sinasabi din sa mga nandito na din sa mga ano, dito na din sa Hong Kong or saan man na sulok ng mundo na nag-OFW. Eto, sa mga kababayan ko po na gusto pong pumunta at magtrabaho po sa ibang bansa, ang maipapayo ko lang po sa inyo ay bigyan niyo po ibigay niyo yung sarili niyo na makapag-isip kayo kung kayo po ba ay handa.
Mm. Hmm. Mm.
Handa, dapat handa yung puso mo, handa yung isip mo na magtrabaho ka sa ibang bansa kasi hindi po biro ang magtrabaho sa ibang lahi, oo.
Mm.
Kasi iba po yung ano nila. So, ang ano, 'di ba, kung meron po kayong sa lahat kasi ng mga Pilipino, kasi sino naman eh, lahat lahat tayo may pride. So, kapag po pumunta po kayo at may plano po kayong mag-abroad, Iwan nyo na po yung inyong pride, no?
Mm.
Oo. Iwan na po yung pride kasi dito po, hindi na po nagwo-work yung pride dito. Kahit pa college graduate ka. Oo. Kahit college graduate ka. Shout out po sa pamilya ko. Mahal ko kayo actually. Ginagawa <laughs> ay, naiiyak ako.
Po.
Ginawa ko to hindi para sa sarili ko, kundi para to sa inyo. Kasi kung pati ako, kumbaga kung nilahat ko padala yung pera ko ay lubog tayong lahat, no? So walang aangat eh. So ayan, bigyan niyo lang po ako ng pagkakataon o kahit hindi niyo na po ako suportahan, no? Ang ano ko lang, ang maipapangako ko lang sa inyo, mahal ko kayo at para to sa inyo, para to sa ating pamilya, hindi to para sa sarili ko din, kundi para to sa inyong lahat, para lahat tayo aangat.
Yes.
Yeah, lahat tayo aangat. So, kung wala ako, bagsak tayong lahat eh, ganun. So, Mama, Papa, malapit na po akong umuwi and huwag kayong magtampo sa akin, lalo na yung ate ko and sa mga kapatid ko na nagtatampo sa akin, na sabi nila maldita daw ako, mayabang daw ako kasi parang kinikip ko yung kinikita ko. Sorry, kasi para din to sa inyo. Diba? Para din to sa inyo. So, sana hindi pa sa ngayon, hindi pa sa ngayon yung makikita yung ginagawa ko, pero in the future, malalaman nyo kung ano yung magiging result nito.
Ayan mga kabombo, ang kwento sa likod ng hirap at sakripisyo ng ating tampok na Bombo International News Correspondent.
Naway may napulot kayong inspirasyon na inyo ring dadalhin sa inyong hamon sa buhay na kakaharapin.
Magkita-kita tayo muli sa susunod na linggo, hatid ang panibagong kwento na puno ng pangarap at pag-asa.
Kami ang inyong nakasama,
Bombo Nicolo Peranya
at Bombo JB Zarcilia para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Bombo!
Good morning, Philippines!
Good morning, Philippines!